Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa sugal. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, kung kayo ay panatiko, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam talaga na gumagawa tayo ng mga pampaswerte sa sugal. Bago kayo tumaya sa mga tinatayaan ninyong sugal, gumawa muna kayo ng mga pampaswerte para ito yung dadalhin ninyo o kaya ito yung mga ipapahid ninyo sa inyong mga kamay para magkaroon kayo ng chance na manalo ng jackpot, manalo kayo sa mga tinatayaan nyo. Kung lotto man yan, STL o jueteng, raffle o sabong o kahit na anong mga sugal na tinatayaan ninyo. Gagawin ito sa araw ng Martes at Biyernes sa umaga sa oras ng 6:30 a.m. hanggang alas 8 ng umaga. Mangangailangan lamang tayo dito ng syempre 100% na paniniwala at maging positibo. Alisin ang mga galit at sama ng loob, ang mga negatibo mong iniisip. Iwaksi mo muna ang mga yan para hindi yan yung ma-attract mo sa gagawin na pampaswerte. Mangangailangan tayo dito ng mga basong maliliit o mga parang mga shot glass. Pwede din ang jar na maliliit. At mangangailangan tayo dito ng isang star anise. Ang star anise ay simbolo ito ng prosperity, nag-aakit ng kasaganahan, ng swerte, nagpapahalimuyak, at mga positive na pangyayari sa iyong buhay. Kaya mangangailangan tayo dito ng isang pirasong star anise na buo. Mangangailangan din tayo dito ng bulak o cotton. Ito naman ang magsisilbing magpapagaan ng ating pamumuhay. Hindi tayo makaranas ng kahirapan o bigat ng daloy ng pera. Kaya kailangan natin ang bulak o cotton. At mangangailangan din tayo dito ng olive oil. Kung walang olive oil, pwede din ang mga coconut oil. Huwag lamang ang baby oil o mga oil na ginagamit sa pagluto. Huwag yun. Kung meron kayong olive oil o coconut oil, pwede ang mga yun. Ang olive oil ay isa din ito sa symbol of prosperity, nagdadala ng kasaganahan. Ilalagay lamang ang star anise dito sa maliit na jar. At saka ito lalagyan ng bulak. At saka mo ngayon din ito lalagyan ng olive oil. At ito na ngayon ang magsisilbi mong pampaswerte sa sugal na ilalagay sa inyong altar. Pwede mo itong ipa-energize muna sa sikat ng araw ng 30 minutes para mas lalong tumalab at maging mabisa itong pampaswerte na ito. Bago ka pupunta sa iyong sugal na tinatayaan, sa loto, jueteng, sabong o raffle, magpahid ka dito sa iyong mga kamay, sa iyong wrist at sa likod ng iyong tenga dahil ito din ay magsisilbing proteksyon mo sa mga taong may inggit, may evil eye, mailayo ka sa mga negatibo. Ganito lang ang gagawin mong pampaswerte. Magpahid ka muna ng ganitong pampaswerte bago ka pumunta sa iyong mga tinatayaang sugal at tiyak na magkakaroon ka ng chance na manalo, puro positibo at swerte lamang ang mararanasan mo. Pwede mo tong takpan, lagyan ito ng takpan para hindi ito madumihan. Tandaan na ang mga paggawa ng mga pampaswerteng ito ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso at magtagumpay sa ating buhay. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.